O mga boss, nandito ako ulit sa Manila City Hall para personal na harapin yung kaso na sinampa akin na cyber libel. Ngayong araw, yung preliminary investigation. Kaya humarap ako personal sa prosecutor para ipasa yung sagot ko doon sa complaint affidavit na sinampa akin. Eh, inaantay ko yung complainant. Di naman umatend. Ako lang yung nandun ulit. Tsaka yung mga lawyer. Sabi ko naman kasi sa inyo, personal ko nga harapin tong kaso na to. Di ko atrasan to kahit saan pa umabot. Kahit pa sa harap ni Satanas, di ako atras. Alam nyo kasi, yung libel tsaka cyber libel na yan, ginagamit talaga yan para mang-intimidate ng mga kritiko. Para patahimikin yung mga nagre-reklamo tsaka nagsasalita laban sa mga public officials tsaka sa mga politiko. Eh, akala ng mga politikong to tsaka ng mga public officials na to, eh habang buhay, tahimik at takot ang mamamayan. Lalong-lalo na yung mga ordinaryo at mga manggagawa. Eh ayun, nasaktuhan nila. Nakahanap sila ng katapat si Eli. Sang malaking kupal, di sila atrasan, papalagan sila kahit saan mapunta. Kaya kahit anong pang-intimidate pa yan, at ilang kaso yung isang panyo sa